Oh, yung pumunta ako dito, maliliit pa yung kamatis ko ngayon, oh. Ayan na, mga tanim ko, oh. Ayan. Wala dito, bakante kasi dito naupo si Vicky noon. Yan, oh, di ba? Malalaki na ang aking kamatis. Oh. Yan, mga tanim ko, lodi. Kamatis, kamatis, malalaki na. Yan. Malalaki na sila, oh, di ba? Mga kamatis ko yan. Ito naman yung sitaw, oh. Hala, kawawa yung mga ano, dahon niya, oh. Baka may mga kulisap, <laughs> kulisap, kusila. <laughs> Yung kulisap, sabi niya, yung ano, yung parang ano, tipaklong, ganun. Oh, ang tanim ko yan din, oh, di ba? Yan ang sitaw ko, di ba? Okay na yan. Sitaw. Oh, di ba sitaw yan, oh. Yung munggo. Sitaw, munggo. Ayan, munggo din yan, oh. Yan, puro munggo din yan. Yan, diretso yan, munggo lahat yan, oh. Pag ganun. Yan lang ang tinaniman ko ng munggo. Tingnan nyo, oh. Pinagkaiba ng munggo. Yan ang sitaw. Oh, diba? Ganyan ang dahon niya, oh. Yung munggo, ito naman, oh. Magkaiba sila, diba? Pinagkaiba, balbon siya, oh. Tignan mo, oh. May balbon. Yan, wala. Kuha tayo ng ano, kadyos.